Nagpakawala na ng tubig sa Magat Dam sa Isabela bilang paghahanda sa ibubuhos na ulan ng Bagyong Kristine, oras na maglandfall ito sa Isabela o Aurora ngayong gabi. Live mula sa Isabela, nasa frontline ang balitang yan si Elaine Fulgencio. Elaine, kumusta na ang sitwasyon dyan?
Julius, bandang alas 6 ng gabi nang maranasan dito sa Isabela yung pabugso-bugsong ulang dala ng Bagyong Kristine. Naramdaman din dito yung malakas na hangin. May mga ilang maliliit na tulay rin ang hindi na madaanan dahil nga umapaw yung ilog dito. At tiniyak naman ng Isabela PDRRMO na handa sila sa pagtama ng bagyo. Nakaposisyon na ang mga search and rescue equipment dito sa Ilagan, Isabela sakaling may kailangang respondihan.
Lahat ng local DRRM offices eh naka-ready na. All of them have WASAR equipment and they have WASAR trained personnel.
Sa Cauayan City, Isabela, ready to deploy na rin ang mga rescuers sa mga mabababang lugar.
Nagkakaproblema kapag yung volume ng tubig na pumapasok sa Cagayan River o nahuhulog sa Cagayan River, hindi kayang itapon dun sa Aparri dahil nga sa reduced water conduction capacity ng river due to siltation. Pag nag-backflow siya, ang pinakamababang mga bayan ng Isabela ay 5.
All set na rin ang mga relief packs gaya ng bigas, canned goods at hygiene kits. Abiso naman sa mga motorista, sarado ng ilang tulay sa Isabela, kabilang ang Alicaocao Bridge sa Cauayan City, Bacolod at Cabisero Bridge sa Ilagan at ang Annafunan at Guca Bridge sa Echague. Hanggang kaninang alas 3 ng hapon, dalawang spillway gate ang binuksan sa Magat Dam. Aabot sa 292 cubic meters per second ang tubig na inilalabas nito. Katumbas yan ng 1,460 na drum ng tubig kada segundo. Julius, ayon sa PDRRMO, may mga nagsagawa na rin ng preemptive evacuation, lalo na yung mga residenteng nakatira sa low-lying areas at yung mga bahay na gawa sa light materials, yung kanilang mga tirahan. At abiso na rin, no, ng mga otoridad sa mga residente na huwag pakampante at kung kailangan lumikas ay lumikas na. Julius?
Maraming salamat at mag-iingat kayo dyan, Elaine Fulgencio. Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.